Mga apo, dapit hapon na, Sabat na, pumasok na kayo.
Tayo na, o tayo na, dito magsama-sama. Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman ating giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.
Sisters, let us pray. Our gracious, kind, and loving Heavenly Father, we come to you with humble hearts, thanksgiving and praises to your holy name. Your sustaining grace is abundant to make us strong, safe, and find rest in you today. We worship you in spirit and truth. May you bless our participants as well as our brothers and sisters who are watching in their homes today. Guide us through your Holy Spirit and mold us into your will. Please forgive us from all our sins. We ask all these favors in Jesus' name. Amen.
Mga apo, handa na ba kayo? Sabay-sabay tayong matuto. Alamin ang sagot sa trivia. Sabayan ang mga awitin, makinig ng kwento, at matutunan ang mga lessons para lalo kayong maging mababait na bata. Huwag kalimutan, love kayo ni Jesus, kaya nais niya na matuto kayo ng mabuting asal. O, upo na, pwedeng isama ang inyong mga magulang, kapatid, loved ones, and friends. Siya ang ama ni little girl sa kwento. Jairus.
Siya ang nagbuhay sa anak ni Jairus. Jesus.
Come unto me, the Savior said, learn of me, listen to my words. The multitudes that followed there in Galilee marveled at his wisdom, at the truth they heard him speak. For in the Master's voice they heard the power that framed the heavens, the peace that stilled the tempest, the love that saves us all. Oh, can you hear his voice re-echo o'er the ages with the promise of salvation to our souls, with the hope of life and everlasting joy? To the humble who will hear the Master's voice. Abide in me, the Savior said, walk with me in meekness and be blessed. He taught them on the mountains, he taught them by the sea. In words and deed he taught Them, and he said, "Come follow me." For in the Master's voice they heard the power that framed the heavens, the peace that stilled the tempest, the love that saves us all. Oh, can you hear his voice re-echo o'er the ages with a promise of salvation to our souls, with the hope of life and everlasting joy? To the humble who will hear the Master's voice. For in the Master's voice re-echo o'er the ages with a promise of salvation to our souls, with the hope of life and everlasting joy. To the humble who will hear the Master's voice. The Master's voice.
Ready na ba kayo, mga bata? Ang ating tagapagkwento ngayon ay si Charles J. Poblacion. Siya ay twelve years old at siya ay galing sa North Taguig Church. Ang kanyang kwento ay may pamagat na The Little Girl Who Went to Sleep.
Magandang araw sa ating lahat. Ako si Charles J. Poblacion at ako ay magbabahagi ng isang kwento na tungkol sa batang babae na natulog. Mahal ni Jesus ang mga bata. Lahat ng mga ito ay lubhang malalapit sa kanya. Isang beses ay may isang maliit na batang babae, labing dalawang taong gulang na may malubhang sakit.
Ang pangalan ng kanyang ama ay Jairus. Ginoong Jairus kung amin siyang tawagin niya yon. At siya ay isang nangungunang matanda sa lokal na iglesia. Sa araw na yaon, tinatawag siya na isang pangulo ng sinagoga. Si Jairus ay may malaking paggalang kay Jesus at naniniwala na siya ay nakapagpapagaling ng may mga sakit. Sa gayoy, sa sandaling ang kanyang anak na babae ay nagkasakit ng malubha, siya ay tumakbo sa dako kung saan nagsasalita si Jesus sa mga tao. Humingi siya ng tulong kay Jesus upang dumating sa madaling panahon at mapagaling ang kanyang anak. Sumang-ayon si Jesus at pumaroon. Samantala, ang asawa ni Jairus sa tabi ng higaan ng batang babae ay nakita ang unting-unting paghina nito. Siya'y naawa sa kanyang anak at wala nang ibang pang bagay ang magagawa niya para rito. Paparito ba si Jesus sa tamang oras? Bakit hindi pa siya dumarating? Ano ang nangyari? Isang oras ang nakalipas. Sa pagpatak ng kanyang mga luha, ang mapagmahal na ina ay tumingin na lamang sa kanyang anak na babae na huminga ng kanyang hininga nito. Si Jesus ay hindi na parito. Bakit? May nangyaring hindi inaasahan sa daan. Habang si Jesus ay papunta sa bahay ni Jairus, isang mahirap na babae na labis na may sakit sa loob ng labing dalawang taon ay pilit na pumasok sa karamihan at pinauna, pinauunahan ang kanyang braso sa gitna ng mga taong nakatayo malapit kay Jesus at hinawakan ang laylayan ng kanyang damit. Kaagad na gumaling ang kanyang sakit at siya'y tinawag ni Jesus upang pakinggan ang kanyang kwento. Habang sila ay nag-uusap, isang mensahero ang lumapit kay Jairus na nasa karamihan at dala-dala ang malungkot na balita na pagkamatay ng kanyang anak na babae. Ang iyong anak na babae ay patay na. Huwag mo nang guluhin ang Panginoon. Si Jairus ay labis na nalulungkot, ngunit agad na napansin ni Jesus ang kanyang kalungkutan. Alam niya kung ano ang nangyari.
Humarap si Jesus kay Jairus at sinabi, "Huwag kang matakot, magtiwala ka lamang, at siya'y mapapagaling." Nang nakarating si Jesus sa bahay ni Jairus, nakita niya itong puno ng mga nagdadalamhati na umiiyak at naghihinagpis at gumag- gumagawa ng malalakas na ingay. Ano ang inyong ginagawa, aniya? Ang dalaga ay hindi patay, kundi natutulog lamang. Dahil dito, silang lahat ay nagtawanan, sapagkat alam nilang patay na ang dalaga. Gayunpaman, iniutos ni Jesus sa lahat maliban sa pamilya ay ilabas sa labas ng pintuan. At ito ay ginawa. Pagkatapos ng tahimik na ang lahat, pumasok siya sa silid kung saan nakahiga ang anak na babae, puti at tahimik. Kasama niya ang mga magulang na malungkot na magulang at tatlong tagasunod niya. Ano ang gagawin niya? Iniisip ng mga magulang. Ano ang kanyang magagawa niya yon? Sa lalong madaling panahon, makikita na nila. Hawak-hawak ang batang babae sa kamay, sinabi ni Jesus sa kanya, "Anak, sinasabi ko sa iyo, sa iyo, bumangon ka." Kumilos ang batang babae at binuksan ang kanyang mga mata. Pagkatapos siya ay bumangon mula sa kama na para bang nagising lamang mula sa pagkatulog. At sa pagtingin ay mukha siyang gumanap na maayos tulad ng dati. Tungkol sa mga magulang, sila'y labis na namangha, ngunit sigurado akong labis silang nagagalak. At ano, ano sa palagay mo ang sinabi ni Jesus pagkatapos? Bigyan ninyo ng pagkain. Iyan ay nagpapakita lamang na lubos na naunawaan ni Jesus kung ano ang pinakakailangan at pinakagusto ng mga batang babae at lalaki. At ito po ang kwento tungkol sa batang babae na natulog.
Our love inside these walls, how will they ever know that the words we say are true, that the God we serve is real? Share your faith, share the peace and joy you know, share the light. In a world of darkness, share the truth that can set all people free. Be the love of Christ, let Him live in you and me. As the ones who've gone before us walk in faith, may we boldly follow, trusting in our eternal God, who is with us still today. Joining hands and hearts and lips as one to make the message known that the words we say are true, that the God we serve is real. Share your faith, share the peace and joy you know, share the light. In a world of darkness, share the truth that can set all people free. Be the love of Christ, let Him live in you and me. Share your faith, share the peace and joy you know, share the light, share the light. In a world of darkness, share the truth, share the truth that can set all people free. Be the love of Christ, let Him live in you and me. Be the love of Christ, let Him live in you and me.
Walang imposible sa ating Panginoong Diyos. Tayo ay magtiwala lamang sa Kanya. Kung kaya niyang bumuhay ng patay, kahit anong problema, kaya niya tayong tulungan. Manampalataya lamang tayo sa Kanya. Okay? Sige, tayo ay manalangin. Ama naming banal, kami ay nagpapasalamat na kayo ang lagi naming kasama sa aming buhay. At maraming salamat na kami ay inyong ililigtas. Pagpalain po ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga batang ito. Maging maingat sila sa buhay dahil alam ko po na kayo ang mag-iingat sa kanila. Maraming salamat sa pagdinig sa aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, paano? Hanggang sa muli, pagpalain kayo ng ating Panginoon.
Tayo na o tayo na, dito magsama-sama.
Bye!
Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman aking giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.